Tandaan mo yung tunog, sir, ha? Tandaan mo. Pakinggan mo yung tunog. Para kung sakaling ipapagawa mo na, palitan natin ang bearing alternator, mapagkukumpara natin mamaya. Pinaparinig natin kay sir kasi dito sa video natin, malamang hindi nyo po masyadong hagip yung ano, ingay niya. Dahil uh, pasulpot-sulpot pa lang mga kabox. Parang krak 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 krak, gumaganon. Yun sir, diba sinasabi mo? Yung krak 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 krak. Krak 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 krak, gumaganon. Tama yung ano ko? Pinapakinggan namin. Nawawala-wala. Pero kapag ka lalabas yung mas maingay pa dyan, sir, matagal sir, tumatagal yung ingay? Or uh, sandali lang?
Hanggang ano lang siya, sir, pag minsan umabot ng thirty minutes. Ganun.
Yung ingay, yung malakas, tapos babalik sa ganito. Yan, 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 yan. Kulok, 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 kulok. Okay. Yun, yun. Lumakas. Ibababa po namin itong alternator para ma-actual check mga kabox. Kasi marami pong bearing-bearing dyan na pwedeng panggagalingan ng ingay. Pero sa ganitong sasakyan kasi, Innova Fortuner, madalas talaga dyan sa alternator bearing. Pero isi-sure lang po namin. Babaklasin. Ano, balita? Ha? Meron nga? Naramdaman niyo? Maramdaman ko pag inawakan.
Tinawag ko kay sir kanina.
Pinahawakan na sa'yo, sir. Nahawakan mo na. Na-testing mo na.
Oh, na ano sir, may lag, ano, last bag.
Gaspang. Ito mga kabox. Palitan na namin ng bearing. Pagkatapos, kabit natin, obserbahan. Okay.
Okay, start.
Obserbahan natin, sir. Hmm.
Pagka-under po natin, hindi na natin naririnig yung tunog niya, pero under observation pa mga kabuks. Siyempre, bagong andar, pwedeng wala pa sa ngayon. Mga ilang minutes po namin pa andarin muna. Obserbahan natin. Okay. Wala nang ingay oh. Siyempre, hindi naman papayag yung may-ari na aalis na yan, na andyan pa rin yung ingay mga kabuks. Sir, tara sir. Naobserbahan na po namin to ng ilang minuto. Wala na yung umiingay mga kabuks. Okay. Hello ma'am, good morning.
Good morning.
Yo. Sagad, kaliwa. Okay. Sir, thank you.
Idol, salamat.
Uh, ingat po kayo sa mga biyahe ninyo.
Talagang ano, maayos. Recommended. Pwede kayo pumunta dito sa Makati.
Thank
Buks Garage, taga-Taguig lang.
Taga saan nga pala kayo, sir? Yan, sa shoutout po sa mga customer natin na mga, na mga taga-Taguig, mga sir. Thank you, sir.
Ah, salamat, idol. Hindi tayo nagkamali.
Thank you, sir. Thank you, sir. Thank you. Ingat po kayo.